So isang mapagpalang hapon mga kabiyaheros biyaheras, ano. So nandito tayo sa lugar pa rin ng Cantilan. Ah, may isang ano dito, may nagpapahilot diyan sa area dito mga kabiyaheros biyaheras, no? So yun yung ano, hindi ko lang alam kung anong mga bulaklak na yan, anong mga pangalan ng mga ano na yan. So nandiyan naghilot ang aking may bahay, no? So isang mapagpalang hapon, maulan at uh, it's a blessed afternoon, no? Na Sunday afternoon. So may ano dito, may uh, three-port na minivan. Ah, uh, tawag diyan. Uh, tawag uh, so ang makina ay inline three, three inline ang kanyang ano, no? R O six, uh, tawag diyan ang kanyang kanyan, yung mga latest version ng kuwan, ano, three port na kargahan, kargahan naman ng kung ano-anong mga pwedeng ikarga ng mga na, nakakabili niyan, ano. So yun yung mga matipid, matipid sa gasolina ang ganyan. Oh. Ayan, no? Siguro yung nabili nila yan as is. So naka-convert lang talaga sa ano, naka-convert tapos um, yan ang magandang gawing ano, magandang gawing pampasada kay matipid, matipid sa gasolina ang ganyang makina. So siguro ewan ko lang kung anong gawa nito, kung Suzuki or ano, or Mitsubishi. Okay. O kaya Mazda. Yan lang naman sila ang gumagawa ng ano, gumagawa ng mga uh, minivan, uh, or yung ano, o multicab. O multicab yan, oh. Dahil kaya mm, tinatawag na multicab ay marami. Maraming, maraming pwedeng isakay, maraming pwedeng ikarga. Oh. So mabilis din naman talaga dahil sa mga napapanood ko sa mga YouTuber niyan. So nagta-top speed din ng one hundred plus. So yan. Pero siyempre hindi rin natin ipapadaig yung ating kuhan, yung ating panghanap buhay. Itong uh, modernized na ano, modernized na uh, T V S King Deluxe. Okay. So hindi tayo pwede mag-walk around talaga gawa nung maulan.
So bawal magkasakit mga kabiyaheros-biyaheras natin, ano. So dito lang tayo sa loob. Sa loob ng modernized tricycle. Ayan, oh. May, may chariot doon mga kabiyaheros, oh. Oh, may chariot. Oh, nakasunod naman ang traditional tricycle na sinundan naman ng espresso. Ayan. Oh, another traditional tricycle yan, oh. Ayan. Oh, another traditional. Oh, talagang traditional talaga. So, iba ang nangyari ng Cantilan. Mas marami ang karga. Mas marami ang pasaherong uh, nailalagay. Uy, another chariot na naman, oh. Oh, another chariot. Oh, tapos merong uh, modernized R E. Mm, yun yung mga napadaan dyan. So, lugar ito ng ano, palabas na ng Cantilan or Nimso. O Northern, uh, ano, basta yun, yung Nimso na oh, Northern Eastern University. Ayan. Marami na kasing ano. Aba, bakit umatras? Oh, yan. Oh. Umatras, oh. Ah, napaibig sigurong bumili na kung uh, palamig. Ah. Oh. Oh, atras, atras. Oh. Atras. Atrasikol kay buhi pa. <laughs> Yan, atras. Ah, masyadong mataba din ang ang kwan. Ah, ay napaibig nga bumili. Ah. Napaibig bumili ng palamig. Hmm, ay talagang naiinitan siguro sila. Kaya uh, umatras. Yan ang mga kainamang uh, tricycle talaga ngayon, ano. So modernized na rin yan. Uh, tok-tok sa ibang lengguwahe o sa ibang bansa, tok-tok. Hmm, tok-tok din naman ang tawag niya, no. Ayan, traditional, nagkasunod sila. So katropa natin yung naunang yun. Katropa sa pamamasada. Hmm. Oh, doon sa India, tok-tok ang tawag. Pagdating sa Pilipinas, naging bukyo. Oh, pagdating sa Manila, so bukyo ang tawag doon. Pagdating dito sa Mindanao, nagiging bao. Bao-bao. Mm. Yun yung mga bansag na Kumbaga sa ano ay mapapawaw ka. <laughs> Wow. Pero ang ta talagang tamang ano talaga, three-wheeler. Uh, nagpalamig nga sila. Oh. Uh. Sige. Magpalamig lang kayo mga ka-brother, mga ka-brad. Eh baka malayo pa ang inyong ano, mga paglalakbay. Kay pakiwari ko hindi taga dito yan. Ilan yung busina niya, oh? Apat. Apat yung kanyang busina. Ay talagang pag binusinahan ka na ay malamang ay bingi ka dyan. Oh. Oh, yan. So, yan mga kabiyaheros, no? So, nag-iisip na rin talaga ako dito na magawan ko siya dito ng kuan, ng ah, tawag dito, dashboard, para makapag-video ako kahit nananakbo. Ay sa tingin ko naman hindi siya ganong kalikot ang ano nito. I-compare sa tricycle talaga yung traditional, grabe malikot ang pag nag-video ka na nakalapag yung ano dyan. So gagawa, gagawa namin ito ni tatay ng ano, ng dashboard para i-build, i-build, i-kuano ko siya, ilagay ko, lag, lagyan ko na lang siya ng kuan para habang nananakbo nakakakuha ako ng mga footage. Yun ang mga pina, binabala ko sa uh, paggagawa ng dashboard dito para malay mo maka-travel kami ng uh, long drive, Luzon to Mindanao, Mindanao to Luzon. Uh, uh, pero mauna talaga muna galing Mindanao to Luzon, tapos Luzon, Mindanao. Uh, so pinagbabalakan ko talaga na magagawa kami ng kuan dito, ng tabla. So yan, tapos bibili na lang ako ng cellphone holder na with charger para uh, walang lubat, diba? Ganun, oh, makakuha ka na ng image na ano, nakaganyan ang sistema. Oh, di ba? Mm.
So baka sa isang araw maka magawa namin ito. Umpisahan ko siguro talaga ng ano, para maipwesto. May ma, uh, may malalagyan kumbaga ng ano, cellphone. Pangit din naman yung dinidikit dito kay madaling maano, madaling matag ma kuan, mabilis matagtag. Okay, hindi ganun ka quality ang kanyang pampaano, pampakapit sa salamin. Kaya ang iniisip ko, cellphone holder talaga na with charger para uh, habang mananakbo, wala tayong iisipin sa lubat. Yun ang iniisip ko talaga mga kabiyaheros-biyaheras natin. Tapos may koneksyon naman dito, oh. Hmm. Eh, ikukunik ko na lang dyan. O, di ba? May ano naman diyan para sa pag-charge ng cellphone. Uh, yan, yan ang isa sa mga pinaplano ko. Para in case na mag-travel, ah, tuloy ang travel, tuloy ang ano, kuha ng mga video para sa ating Facebook page, ganoon na rin sa ating pang YouTube channel. Okay, huwag natin kalimutan ano, Alfred ohao T V Vlogs. Ay, nandun na. Hindi ko tuloy nabantayan na kuwan, lumabas na pala sila. Ay, nako. So, yan. Kahit nag-aulan, nala, tuloy pa rin ang mga nagmumotor. Mm-hmm. Talagang, oh, ala naman. Mga waterproof siguro. Eh, wala man lang ang mga kaputi. Oh, oh, sos. Talagang mga waterproofing. Mm-hmm. Oh, talagang hindi nga lang tayo makapag ano. Hindi ko alam ito mga kabiyaheros, no? May ano dito, may malaki, may puno din. Hindi ko alam kung anong kahoy yan. Napakatuwid pa man din, oh. Tuwid ang kanyang ano. Pero pwede sigurong pang materialis yan. Gagawin pambahay. Ewan ko, anong kahoy din yan. Hmm. Oh, di ba? Ganito lang muna tayo sa ating mga videos. Oh, para may may upload tayo. Hindi man tayo kasi makapaglabas-labas kay kuwan. Tuloy ang ulan. Kaya ganyan na lang muna. Oh, di ba? Oh. Mm-hmm.
Oh, sus ko po. Hmm. Oy, may Montero. Okay, Mitsubishi Montero. Tapos may traditional tricycle. Ayun yung pinakaano talaga, yun yung mga original na uh, pedicab, mm, pedal gamit. Mm. Uh, oh. Oh. Another ano, mga kabiyaheros, oh. Oh. Si Brad Arnel pala yun. Si Brad Arnel pala yung drive nun. Kanyang kuan pala yun. Chariot. Chariot one seven five. Ah, di ba? So, okay. Oh, oh, napaka-forma, oh. Maporma talaga. So, ganun din ang ipapagawa ko pagdating ng ano, yung ipaparenovate ko yung aking uh, traditional tricycle. Kaya medyo marami na talaga ang palitan sa mga eh, ano, steel plate. Ano na, nagato na, kumbaga uh, sa ano ng panahon din. Tapos uh, yung lagi akong nagkakarga ng mga abono, isda, yun. Doon na ano yun, doon kinain ng kalawang. Kaya ipaparenovate ko yun. Kailangan lang talaga ng kapirahan. Mm-hmm. So hanggang dito na lang muna ang ating mga videos. Maraming salamat sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe. Lahat tayo ay pagpapalain ng ating Panginoon. Okay. So nang may pahintulot din sa atin na magiging ano na tayo, no? Um, pero at least naging recommended na yung ating YouTube channel. Yung recommend, ni-recommend na ni YouTube. So sana patuloy tayo sa ating mga ginagawa, patuloy din ang ating mga paggagawa ng mga videos. Kung saan tayo makarating, gagawa tayo ng video. Uh-huh. So hanggang dito na lang muna. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Alfred ohao T V Vlogs.